I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.
Asahan pa rin po ang mahinang pag-ulan sa ilang bahagi ng Pilipinas ngayong araw. Sa Luzon, mas madalas ang pag-uulan sa northern section dahil sa epekto ng tail end of a cold front. Ayon po yan sa PAGASA. Asahan din ang pag-uulan sa ilang lugar sa Luzon kabilang ang Metro Manila. Sa datos na nakalap ng Weather Central, localized rain showers ito at maaari ring magkaroon ng thunderstorms. Pero ngayong weekend, inaasahang babalik ang maalinsangang panahon sa Luzon. Itinaas naman ng PAGASA ang gale warning sa lahat ng seaboards ng Northern Luzon. Aabot sa mahigit 4 na metro ang inaasahang taas ng mga alon sa dagat. Kaya sa mga mangingisda at may maliliit na bangka, iwasan po munang pumalaot para iwas disgrasya.